Seryoso lang. Nakakatuwa to si P B B M. Gawa nga ng nagawa niyang ganito. Mas okay pa to kaysa, kaysa seven pesos ni Duterte. Ay, seryoso! Mga kababayan ko, mas, alam nyo ha, sa totoo lang ha, mas okay pa yung ginawa ni P B B M na to. Kasi pinupuna si Bongbong, papogi lang daw to eh. Mas okay nga to nagawa niya kaysa doon sa tatay nilang si Duterte eh. Nangako, mga kababayan. Ang pangako ni Duterte, seven pesos na bigas, mga kapatid. Di ba? Tama ba ako? seven pesos na bigas. O walang nangyari. Di ba? Nga nga. O, yun, totoong papogi ni Duterte yun. O, wala, halos walang nangyari sa seven pesos na bigas. Tatapos na lang ang termino. Ayun, wala pa rin seven pesos na bigas. O, buti ba ito? May ito, may resibo, di ba? O, pamilya niya pa sumakay. O, tuloy.
Ng Pilipino, ang linggo para sa pamilya yan.
Ay hindi, Mister President. Ang linggo para sa pagrarally ng mga D D S yan.